So, unbox na naman tayo. Oh Nabudol na naman ako. Ano ba itong laman na ito? Kasi buksan muna natin. So, ayun na nga. Motolite. O, di ka nagkakamali ng tinitingnan nyo. Motorcycle batteries. Dahil walang kickstarter ang motor natin, okay natin ang pinakamagandang battery. So, kung bibili tayo ng mga local-local, mahirapan tayo mag-on. Katulad ngayon. Ayun. May kasama na siyang, kung ano to, white gold ba to? <laughs> So, yun. Natin kung legit. Urig siya, Lods. Urig. Wala naman local na mga ganito. So, three years ko na yung ginamit. Medyo hindi na kayang ano, hindi na kayang mag-start dahil naka fifty-three. Kala mo naman kargado talaga fifty-three, no? Pinagmamayabang. Testing natin tong Motolite. Baka naman. <laughs> Ito, let's go! So, yun na nga, hindi ako nagkakamali. Ginawang sampayan ni motor ko. O, diba? Ang galing. Naka-take two tayo. Ayun, tinanggal ko ng mga abobot. Malinis yan sa labas. <laughs> Kung makikita nyo na sa may U-box niya, eh medyo... Mm-hmm. Eh, hindi pa tayo nakakabili ng alloy na U-box. So, ay kakabit muna natin to. Medyo nagka-problema pa nga ako. Hindi ko siya matanggal dito kasi parang ah, kinalawang na. Another gastos na naman, men. Shit! <laughs> Gastos na naman tayo! Ito nga pala yung loob ng U-box ko. Tenen! Daming abubot. Bibili naman tayo alloy dito. Ang problema ko talaga yung wire.
괜찮아.
Sana all may forever sila. Hindi maghihiwalay. Try ko muna buksan ko anong meron doon sa loob. So yun na nga, nakakargahan siya ng ganun. So wala siyang laman na fluid. So lalagyan natin ng fluid. Straw. Yan. Hindi natin ihigupin yan, <laughs> syempre. So ganun lang ang pagkuha natin. Paglagay sa loob, lock. Then, transfer dito. Ayun, charge muna natin. Nalagyan ko na ng solution. Wow. Green. Budget meal lang yung charger natin. Pang mga low budget lang. Tapos na mag-charge. And try natin mag-D I Y. Lock ng kadena yan. Kinuha ko. So ito yung lock. Yan yung magiging clip natin dito. Dahil hindi nga natin mahugot yung isang clip, dumikit na talaga doon sa may old na battery. So ito muna. Pansamantala, D I Y. So ikakabit ko muna siya. Lalagyan ko ng wire dito.
So yung ginawa ko siya ng ano, pulido, yung wala na extension. So doon ko na siya winelding. Kasi mas delikado yung may mga joint-joint ng mga wire. So, tinanggal ko na yung wire. Ayan. Okay, magjo-join-join ng wire dyan sa mga apit sa battery na. Kasi malakas yung power ng battery. Siguro nyo na nakasolda. Ayan. Try natin. Sheesh. Successful project.